Malacca Strait. Isang makitid na daanan sa pagitan ng Malaysia at Indonesia kung saan dumaraan ng higit isang libong barko bawat araw. Isa ito sa pinakamahalagang ruta ng kalakaran sa ating mundo. Pero kasabay ng sigla ng kalakaran, nariyan din ang panganib.
six thirty na ng umaga dito. Bali mga bandang alas diyes daw, papasok na kami ng Malacca. Inaantay na lang namin mamaya yung sasabihin ni Chief Mate kung anong mga ipiprepare namin. Pero kalimitan yan, mga fire hoses lang. Kasi medyo mataas naman yung freeboard ng barko namin. Habang papasok kami ng Malacca Strait, ramdam namin ang bigat ng katahimikan sa paligid. Lahat kami handa. Dahil dito, bawat segundo, mahalaga. Isa-isang sinara yung mga pinto, nilatag ang mga fire hose bilang depensa. Marahil para sa iba ito'y simpleng kilos lang, pero para sa amin, may malalim itong kahulugan. So, tapos na namin i-prepare yung mga fire hose, tapos nag-lock up na rin kami ng pinto dahil maya-maya papasok na nga ng Malacca. nine thirty na pala dito ng umaga. Check din natin sa bridge kung ano yung mga prepare nila doon. Alerto din ang mga gwardiya sa bridge. Bawat target sa radar, sinusuri. Bawat tunog ng radyo, pinapakinggan. Dito, walang puwang kumpiyansa. Dahil sa isang pagkakamali lang, pwedeng maging isang trahedya. Higit isandaan libong barko ang dumadaan sa Malacca taon-taon. Kaya isa rin ito sa hotspot ng mga pirata. Kaya bawat galaw namin dito, may kasamang pag-iingat. Ang buhay namin dito ay parang dagat. Bawat alon, may kwento. Bawat hangin, may paalala. Na sa gitna ng takot at kaba, merong tapang ng bawat marino. So, tapos na nga yung trabaho namin ngayong araw. Bale kanina pagkatapos namin i-prepare yung mga fire hose, eh, sabi ni Chief Mate, inside job na lang daw yung trabaho namin dahil medyo delikado nga sa labas. Nasa pirate area na kasi kami ngayon. Bale ginawa namin kanina, eh, tahi-tahi lang muna ng mga canvas at mga stenciling, ganun lang.
Tahimik ang lahat, pero sa loob ng katahimikan, may kaba. Sabi nga nila, kapag kalmado ang dagat, doon ka dapat magbantay. Kapag ganito katahimik, mas lalong nagiging sensitibo yung paligid. Bawat tunog, bawat ilaw, senyales na may paparating.
Area. So all crew keep in mind, all doors are continued lock up and do not go to outside. Thank you.
Where's he at?
Gusto ko lang linawin na yung video pinakita ko ay hindi yung actual na nangyari sa amin. Pero may pagkakataon din talaga na kapag dumadaan kami ng Malacca Strait, may mga bangkang humahabol sa amin na ang akala namin mga pirata na. Minsan, hindi mo kailangang maranasan mismo ang panganib para maintindihan kung gaano kahalaga ang buhay. Dahil minsan, sapat na yung sandaling natakot ka para mapagtanto kung gaano karupok ang lahat. Sa dagat, walang kasiguraduhan. Pero sa bawat biyahe, dala namin ang pag-asa at ang panalangin na sana makauwi kaming ligtas. Doon ko na-realize na hindi lang tapang ang sukatan ng isang mandaragat. Kailangan mo rin ng disiplina, pagtutulungan, at tiwala sa mga kasama mo. Kasi sa dagat, wala kang ibang sandigan kundi ang isa't isa. At higit sa lahat, natutunan kong hindi mo kailangan maging bayani para maging matapang. Minsan, sapat na yung patuloy kang lumalaban kahit natatakot ka. Dahil sa bawat alon na dumadaan, may dalang paalala yung dagat na ang buhay parang paglalayag din. Minsan maalon, minsan kalmado. Pero laging may direksyon basta't may pananampalataya ka. Hanggang ngayon, tuwing dumadaan kami ng Malacca Strait, tahimik lang ako. Pero sa loob ko, laging may dasal na sana, sana laging ligtas. At ang alon mismo ang magpapaalala kung gaano kahalaga ang buhay na meron tayo ngayon.